Sarhento Guerrero, matagal ka bang naghintay? Tiniyak ko lang na nag-iisa ka. Di ko akalaing may pulis probinsya palang mabilis sa baril. Ikaw pa ang nagkalat na gusto mo ako makaharap. Alam mo bang, maliban sa akin, may iba pang taong gusto kang makitang patay. Nasisiya naman ako. Bukod sa binayaran ako, may sasama ko pa isang probinsyanong pulis sa aking listahan. Mabilis ako, Sarhento.
Ang nakikita ko pa lang na mabilis sa'yo ay ang iyong bunganga. Marami ka nang napatay na pulis. Tapusin na natin to.
Yan ang gusto ko.